Okay, sige.
Ang Sabado.
Ah, maghahanap ng pwesto.
3 weeks yun eh.
Paano,
Kasi stroke pa, di na makukuha isang beses yan.
Nakahanap na ng lakas.
Ang mga ganyan stroke, makukuha namin.
Yan. Tapos babagsak ulit. Yan, yan, yan.
Gagawin ulit.
Tapos tayo ulit.
Tapos pakakatayo na yan pagbagsak niya.
Pero ano na yun, quality na yun.
Pero nakasimangot.
Nasa sa inyo na lang talaga.
Ganyan.
Basta sundan nyo lang po sa bote, pagdala
Yeah,
Oh, di ba ganyan?
Tapos
Yan po, dinidemo ni Richard. Yung nakahiga na yun na si nanay.
Gagano'n na.
Pangalawang beses pa lang in-alignment yan. Ang sakit ni nanay ay lumbar, hip dislocate, over fatigue.
Yan, mga five, mga Tapos pahinga kayo.
Lumbar.
Tapos,
Tsaka lamig. Kasi galing sila ng, saan kayo sa Amerika?
oo, mas maganda yung umaga, tapos pahinga ka.
Ah, Las Vegas.
Las Vegas.
Las Vegas.
Maraming bigas doon ay.
Ha! Yung mga bigas doon, last na. Eh, Las Vegas eh. Diba? Sabi sa'yo eh.
Okay, tayo.
Tayo, tita.
Oh, lakad. Oh, palakpakan mo. Oh, di ba? Di na natumba-tumba yan.
Dating bumabagsak.
Oh,
Dating lasing, may hangover na lang.
umuwi na kayo sa kasama sa mga yan.
Si nanay dating
Ano na pinagkaiba po, mother?
Medyo nakakalakad-lakad na lang.
Eh, talagang nakakalakad ka na, mother.
Yan, ilakad mo lang na ilakad yan, wala na yan, nay.
Oy, Ate Bertie!
Yeah.
Alam mo na,
Tan tanan.
humanda na kayo mag-asawa. Susunod pag pupunta kayo rito, timbre niyo na ako para bigyan kayo ng magandang higaan. Oo. Ang nanay ni Tayo ito, magkano?
Marcha, marcha!
Anong gusto mo?
Ganun nga oh.
Dalawa, tatlo bahay nila. Anong gusto mo? Yung mansion?
Yes.
O yung semi-mansion?
Sige, ganun, ganun.
Doon ka sa maraming aircon.
Tan tanan.
Mag-usawa ka.
Okay.
Okay na po.
Malapit pa yung SM San Fernando. Malapit pa yung Baguio.